Boss Idol, andito na po ako sa location ni Ma'am Ashley. Hello po, magandang umaga po.
What's up sa inyo mga kabayan? Meron na naman tayong bagong padideliveran, isang solid follower ni Mamang Guard. At syempre, pag-prepare din natin ng free foods yung volunteer driver natin na magde-deliver kay Kabayan, si Kabayan JR.
Ito po. Apo.
Ito yung sa'yo.
Ay, thank you, thank you po. Andito na rin ba yung speaker ni Mama, no?
Oo, nandito sa
Ito po. Okay. Thank you, thank you po, ma'am.
Salamat.
Boss Idol, andito na po ako sa location ni Ma'am Ashley. Hello po, magandang umaga po. Ito po yung Boss Idol, yung na-delivera natin. Message na lang po kaya Boss Mamang Guard, ma'am.
Ay, Mamang Guard, dito na po yung free foods mo. Maraming salamat po.
Okay po.
Hi, hello po. Mamang Guard, dito na po yung free foods mo. Thank you po.
At yun, isa na namang kababayang OFW ang napangiti natin sa pamamagitan ng free foods ni Mamang Guard. Maraming maraming salamat din sa volunteer driver na nag-deliver kay Kabayan. Kaya kung napanood mo tong video ko, i-share mo to sa mga kakilala mo para sa susunod kayo naman ang mabibigyan ni Mamang Guard.